Sabi dito sa verse two, at nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw na taglay ang tatak ng Diyos na buhay. At siya ay sumigaw sa tinig na malakas sa apat na anghel na pinagkaloobang pinsalain ang lupa at ang dagat. So yung ibang anghel dito, ito ay nasa capital letter na anghel. Ito ay nagpapakita sa Diyos bilang ang anghel, no? Nalilito dito yung karamihan sa mga Kristiyano dahil sinasabi nila na yung ating Panginoong Hesus ay tao lamang, ang Pangina-, Panginoong Hesus ay Diyos lamang, ang Panginoong Hesus ay anghel lamang, di ba? Kaya yung mga tao, nagkakaroon sila ng maling pagkakita sa katotohanan. Mga kapatid, dapat nating makita, no, na yung government, halimbawa dito sa Pilipinas, meron tayong judicial at meron din tayong executive na uh, branch ng government. Pero iisang government lang ito. So sa atin, sa judiciary, ito, ito ay yung nagre-representa uh, sa katuwiran ng ating government, righteousness ng ating government. Ito yung ating judiciary system. Samantala, yung sa ating pag-execute ng batas, pag-execute ng mga judgment ng ating judiciary, ang, ang namamahala naman dito ay yung executive department, no? So dito mga kapatid, yung judiciary, no, nagbahagi na katwiran ng Diyos, mga kapatid, yung kanyang katwiran, ito ay rinirepresenta ng kanyang trono. Samantalang yung kanyang pag-execute ng kanyang judgment, ito naman ay ito ay nire-representa ng anghel, mga kapatid. So yung ating presidente ng Pilipinas ay ito ang head ng ating uh, executive department, no? Pero makikita din natin sa kabilang banda, no, na siya din yung pinaka-head ng mga sundalo, no? Siya yung pinakamataas. Yung ating Diyos, hindi lang siya basta yung Diyos na nakaupo sa trono, mga kapatid, kundi siya din yung pinakamataas na anghel, mga kapatid. Pinakamataas na nag-e-execute ng judgment. Sa pagkakataong ito, mga kapatid, siya yung anghel. Makikita natin sa Old Testament, no, yung anghel na ito at uh, yung Diyos ay iisa. Sa Genesis chapter twenty-two, no, kung saan si Abraham, no, i-offer niya yung kanyang anak. Nagpakita dito yung anghel, kung saan yung anghel na ito later on siya din yung Diyos. Uh, yung Diyos sa pag-execute ng uh, sa pag-execute ng judgment, siya din yung pumigil dito sa pag-execute ng judgment, no. Ito ay nagre-representa sa anghel, mga kapatid. Imbis nang i ang mamatay ay si Isaac, no, nagkaroon ng halinghing na kordero para sa katwiran ng Diyos. Sa Exodus, Exodus chapter three, di ba? Chapter three verse two to six. Yung anghel dito ay naging yung Diyos din, mga kapatid, no? Bilang anghel, pero sa kalaunan ito pala yung Diyos, no? Ito yung nagpakita kay Moises, no? Kung saan pinakikita yung agwat ng Diyos at ni Moises. Si Moises nagre-representa sa kanyang bayang Israel, samantalang yung anghel, ito ay nagre-representa naman sa Diyos. At yung anghel na ito, mga kapatid, hindi ito, nagpa, hindi ito humaharap kay Moises bilang isang kaibigan, kundi ito ay nagpa, humaharap kay Moises bilang apoy, kung saan ito ay uh, nagpapakita ng kanyang uh, kabanalan, no, ng kanyang execution, no? Dahil alang-alang kay Moises, mga kapatid, no? Hindi ibinigay ng Diyos yung judgment. Kailangan nilang ma-preserve dito, mga kapatid. Tapos sa Hukom, no? Sa Hukom chapter six, no? Saan uh, si Gideon, no? Siya ay nakikipag-usap sa anghel, pero later on, yung anghel na to ay naging yung Diyos mismo, no? At uh, oh, Panginoong Hesus. No, so ilalagay ko din dito yung mga citations natin, no? Na yung anghel dito, mga kapatid, hindi lang ito basta anghel, kundi ito ay ibang anghel kung saan ito yung Diyos mismo. Ito yung ating Panginoong Hesus, mga kapatid. Masyadong ma- masyado siyang mahirap i-grasp, mga kapatid, pero alalahanin ninyo na ito ay conclusion, ito ay revelation, mga kapatid, no? O Panginoong Hesus. So dapat nating makita yung malinaw na larawan, talagang mataas itong revelation na ito.